sa labing uhang lista sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo. Niabot na sa 25 ka individual ang kumpirmadong namatay tungod sa linog. Samtang daghan pa ang padayon nga gitambalan tungod sa mga samad niya seryoso. Sa kadaghang pasyente, naabot na sa full capacity ang ospital. Ang mga medical staff padayon sa ilang serbisyo bisan sa gawa sa building. Ang Philippine National Police mitabang sa pagbutang og temporaryong mga tin sa palibot sa ospital aron maserbisyohan ang mga pasyente o mga responders. Si Governor Pam Barikwatro nakigalayon sa dugang medical volunteers aron makatabang sa nagdasok ka pasyente sa Provincial Hospital sa Bugo aron maserbisyohan ang mga nabiktima sa linog. Mangin labot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo Muncing Ostereo Sugbo News